So, gusto nako nga makita po ninyo nga gi-unbox nako ni kung unsay nindot sa aning is uh, spokening dollars man.
Presyo
So wala price sa Amazon, so wala lang siya na ang GoPro gyud nga mga accessories is mahal siya na siya travel kit ka, basta magnet.
sa So kani ah
So birahon na na nimo siya huguto.
so
So basi na siya eh, mga tape dire, dili siya tibay actually og mga gamit, sorry ka.
operate button
Hola amiga, hola amigo, how's life? Cool o seventy-five? So, welcome to my channel mga gaw, mga badi, mga bay. So, karon since kay ako ang ginagamit is GoPro, then wala man siya accessories. So, yung available sa GoPro bundle kit is like maura ni sa box o GoPro itself, tapos clamp or pang mount pang mount bike. Tapos so nagsaka ako sa deck five sa Royal Promenade sa barko, then I see na sila mga baligya nga mga accessories. So tara, sabay ta i-unbox na to ni. So kani siya is a travel kit for is a travel kit uh, with many mini extension and uh, clamp swivel. So tara. Hello, hello, hello. Karon i-unbox na to ni siya ang travel kit. So it's my newbie to vlog some videos, kaya pasensyahin na lang ko ninyo kung magtagalog ko, mag-English or magbisaya, but since naa ta dire, so gusto nako nga makita po ninyo nga gi-unbox nako ni kung unsay nindot sa aning GoPro nga ten. So kani siya, usually GoPro pwede siya makonect sa cellphone. So mag-screen preview ka, pwede siya sa cellphone. Ang kinagwapuhan aning ten is naa na siya screen sa atubangan, so makita nimo unsa imong ginabuhat kung mag magana ka, <laughs> basta mo na na. So kay naka-sealed pa man siya, then ato tanggalon. Siyempre ato nang bukon. Ato yusa. Uy! Palit tag bag-ong GoPro, uy. So kay dire ang presyo is uh, spokening dollars man, so wala tay mabuhat. Di na nako inyo ng presyo kay basig masuko ang uban dira. <laughs> Basta mahal dire. And since naa mi sa Europe, mm, naa gyud siya war tax na ginatawag. So twenty-five percent iyahang V A T tax and mag-plus siya ambot oy. Libog kayo. So kay oh, nakasil pa siya, kita mo. Ato siyang tanggalon mga badi. Mm, nara amigo, amiga. Kita niyo paisa. Cool paisa. So Kani ang iyang strap sa case is naka ano siya. Gin ako din siya gitanaw sa price sa Amazon, so wala lang siya nag mamao ra siya price sa Amazon, pero kay naman siya twenty-one percent tax pag Europe, so very expensive. Kailangan jud nato na bayaran. Mm. Nagpatong siya og more than thirteen euro ang iyang gipatong. So ngani iyang box guys, awa ninyo. And are is the travel kit, mini extension pole, and uh, magnetic swivel. So uh, magnetic swivel, magnetic swivel clip. So pwede siya pang clip, pwede mo siya idikit sa mga magnetic part na area para ibutalan nimo ang GoPro didto. So ambot og makaya ba ni iya ang GoPro sa iyang katimbang. So kani ang GoPro gyud nga mga accessories is mahal siya, na siya travel kit, adventure kit, sa patong uh, mga kit-kit, basta gipang kit-kit. So kare ato na buksan guys. Ah, shucks. Shucks. Malingaw tas presyo, shucks. <laughs> Rada ba di? Lita dia beli house life. Mm-hmm. So, mo siya iyang box. Then nakaingani siya guys. Naapod siya ay additional na clip na same. So duwa na ako ang GoPro nga ingani. Ngayo ka. Dalawa na siya, mount mount clip siya. So ano siya? At least natay extra kung maguba ba or something. Basta mao ni nagapamahal sa GoPro yung mga accessories po kining kuan kayo. So are ano ni? Ano siya ang uh, mini extension pole. So gamay lang siya. Asian size. <laughs> Yawa. Asian size. Giatay bay. Ano yan siya bay? One, two, three, four. Four inches. Four inches na iyang kadako. So handy lang siya ana for mini vlogging purposes. Pero na siya ay extended gyapon. So wala pa ko kabalo pa unsa ning extended niya nga ginatawag. Sa to ang i-try. Unsa ba ning pole pole ani? Na nabuang na oy. Wala man go instruction. Anga oy.
So ang mga original gyud siya nga mga accessories sa GoPro is naa gyud siya mga tatak siya asa GoPro, dare GoPro. So ambot og ma-erase ba ni basta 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 oy. Ah, ngani dai na siya. Wala siya gulupad nan. Naa siya extension pole. So pwede siya magtindog. So while naga-vlog ka, kay mini extender. So ambot lang paunsa ni siya i kay nakabutang dire, naa siya extension. So wala pud ko kabalo paunsaon. Wait, wait, wait. So the next ato ang i-unbox is the clip. So mao ni siya ang clip niya guys. Ah, uh, yeah. Adventure kit, clip, clip, then magnet. So magnet. Kali magnet. Kita mo ka basta magnet. So I think tibay-tibay pud ni siya. So kani siya is imuha ni siya isulod dire sa murag padding niya. Ngana na na siya kasimple ang GoPro guys. Wala na sila ilabad sa utok oh. Then tuyok na ug sa imong gusto nga posisyon. O patalikod ba o patubang. Oh. <laughs> Naol. So birahon na na nimo siya, huguton na na nimo siya nicely. Mm. Da. Ulit ulit ulit. Sulod. Mm. Nako, yaw. Mm. Sulod. Yatay di pa masulod bay. Mm. Bira. Mm. Da. Ni a eh. So na siya nga ni sa paiyahang other sa box. Mm. Wala na. Mao ra gyud. Nagpabalki. Wala na oh. Ah, okay okay. Na siya free na amot. Saan ni? Maybe wala jud ko kabalo. Saan ni? Di ba mo pilit bay? Sa mga parts ki oy. Siya mo pilit na sige siya tape. Dai lang ha. Unsa kay manul ba ako kay first time ba ako makapalit og ingani. So wala jud ko kabalo. Then thank God ta kay nakapalit og ingani diretso ta sa ten. So kasi na siya eh, mga tape dire dili siya tibay actually. But unsa man ni? Ah, okay. Ah, okay. But but eh. Siya may pulos niya. <laughs> Separator de ay. Kuan siya separator, <laughs> sorry. Kuan de siya separator para pang separate og mga gamit. Sorry kaayo guys. Manual yarn. So ana separator. Kung gusto ko nimo is mo separate. Ah, siya. Ah, so naa na siya box. And then ako ang gusto mabalaan is kani. Ngano wala siya ay kuan lang gid siya mini. Di siya ma-extend. Shorty. Flexible clip. Tornilyo. Wala lagi, mini extend pole. Wala ko kabalo pa siya extend by. Maybe we should try.
Ay, pisto. Ah, muna yun basta manol. Birahon na di ay. So one, two, three, four, five, six. Sulod na sa American size. <laughs> Joke, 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 joke. Peace. Asian, Asian lang, Asian. So, ingani na siya. Extension pole, then ana, then kung gusto ka is butang ka tripod. Okay. Ah, tripod. So, gusto ka, na, ma-extend lang siya gamay, tripod, and then, gusto mo siya ibalik, or vlog, or pagamayon, so, ana lang, cute lang siya. But, handy siya kung tutusin, so good also. Pero, nindot ditong long stick. So, kani, na siya screw ball. Then, clip. So, gracias amigo, amiga, paisanos. Salamat sa pagtanaw sa akuang video. Unta nalingaw mo and hopefully maganahan ta mag-upload kay hinay mo ang internet diri sa barko. So need nato og kusog-kusog na internet og much more time kay trabaho man ang giadto dili dili naman kay pag-vlog. Kumbaga side bit lang ni, pero salamat sa inyo, salamat ha. Salamat until the next vlog. See you. Ayusa eh.
I can feel it.